Grabe mga kasangot, isang tulog na lang talaga at lilipat na kami sa Naic. Kaya naman nagsimula na akong mag-box ng ibang mga gamit para habang papalapit ng papalapit ang araw kung kailan kami maglilipat, matapos ko nang i-box yung mga gamit. At habang nagbabox nga ako dyan mga kasangot ay nagluto muna ako ng ulam namin sa pananghalian. Pagka-uwi ko nga sa trabaho mga kasangot, agad ko namang inasikaso yung ibang box. Buti na lang talaga dumating yung biyanan ko dito sa bahay para may katulong ako sa paglabas ng mga gamit. Dahil nga bukas mga kasangot ang araw kung kailan tayo maglilipat sa Naic, May eighteen, twenty twenty-five, ito talaga yung araw na pinili namin para hindi rin hassle sa biyahe at hindi rin kawawa yung mga bata dahil nga sa, siyempre mga kasangot, yung iwasan namin yung traffic at yung init ng panahon. Pagkatapos nga namin mai-ready yung mga gamit mga kasangot ay nagtagay muna kami ng biyanan ko dito sa loob ng bahay habang nag-aantay ng oras sa paghahakot ng mga gamit sa labasan mga kasangot. Hindi na din ako nakapag-video sa paglabas ng mga gamit. Kaya naman mga kasangot, dito sa part na to ay andito na kami sa labasan at nakaready na lahat, pati yung sasakyan at naikarga na namin sa loob mga kasangot. Kaya naman dito nagbiyahe na rin kami para maaga kaming makarating sa Naic. Kaya naman mga kasangot, kahit pagod sa paghahakot ng mga gamit ay excited na talaga kami makarating sa bahay namin sa Naic. Nag-start pala kaming maglabas ng mga gamit mga kasangot ng alas kwatro ng madaling araw. Natapos kami ng alas singko ng umaga. Halos isang oras din mahigit mga kasangot. At muntik pa talaga kaming hindi makapaglipat ng bahay sa Naic mga kasangot dahil nga yung naarkila kong sasakyan ay hindi kami nagkaliwanagan. Ang sasakyan pala niya mga kasangot ay three hundred lang. Ang alam ko meron siyang closed van. Kaya yun mga kasangot na cancel. Buti na lang talaga meron kami agad nakitang sasakyan na available sa Facebook at nagkasundo naman agad sa presyo. Ang hirap talaga maglipat lalo't malayo mga kasangot. At dito na rin pala kami dumaan sa C six Tagos ng Taguig at papunta kami ng Cavitex mga kasangot para mas mabilis ang biyahe.
At ilang oras lang mga kasangot, nakarating na rin kami dito sa may Noveleta, sa may ginagawang flyover. At dito mga kasangot, relax-relax lang kami ng aking bunso at yung panganay ko namang anak mga kasangot ay grabe. Grabe ang pagsusuka sa biyahe. At ilang minuto lang, nakarating na rin kami dito sa S M Tanza mga kasangot. Malapit-lapit na sa katotohanan. Ang sabi ko nga dyan kay kuya, yung driver, hihinto muna kami dito sa lagi kong kinakainan dito sa may tapat ng Total mga kasangot para makapag-almusal na din. Dito lang yan mga kasangot bago tumawid ng tulay, Panaik.